Hello mga meses, andito ako ngayon sa bahay ng aming dating kapitbahay. So natagpuan ko na rin sa wakas at ayan nga, binigyan niya agad ako ng kape. O di ba napaka-hospitable talaga niya. Napakabait talaga ng taong to. So matagal ko na siyang hinanap nung bumalik ako dito sa amin sa San Lorenzo Ruiz. At ayan nga, binigyan din ako nung asawa niya ng buko. Dalhin ko daw. Ayan si Kuya Celso, napakabait din niya at napakasipag. And eto nga, after ng aking kape is nakita ko yung ginagawa niya, yung trabaho niya pala ay magyagis ng walis tingting. So ayan, nakiyagis-yagis din naman ako kasi ginagawa ko naman ito dati no, noong basta matagal ng panahon. <laughs> Ilang years na ang lumipas, ganito yung ginagawa ko dito, magyagis ng walis tingting para may extra income din. At alam nyo ba guys kung magkano income ko dyan sa for 1 week sa pagyagis ng walis tingting? 35 pesos kasi maraming reject. <laughs> So ano, sa dami ng nayayagis ko is konti lang yung qualified na kinukuha ng magtitinda, yung bumibili. And yung mga maiikli is iwan dito. So reject yun. So konti lang yung income. Pero okay na rin, pambiling shampoo. Pwede nang pagtiyagaan kaysa naman wala. So noon kasi bantay ako dito kay mama. So stroke si mama. So ako yung bantay. So yan yung aking extra job. <laughs> Job ba matatawag yan? Yan aking extra income. So ayan, nagyagis-yagis ako dyan habang nagkukwentuhan kami ni Ate Oping ng mga buhay-buhay, ng mga nakalipas. So ayan, hindi na rin siya nakaalis ng bahay kasi nga nakatambay ako sa kanila. And dyan na rin ako inabot ng lunch, mga meses. Dyan ako nung kumain ng lunch. And then, dyan din ako nagmerienda ng kamuting kahoy nung hapon. So, talagang tinambayan ko siya ng for almost half day. Yan, nasa half day rin yung pang-aabala ko kay Ate <laughs> Oping. Kasi talagang hinanap ko siya noon pa. Hindi ko alam kung saan ang bahay niya. So, nung pumunta ako sa baba, eh, yung magtitinda ng tsakoy is pupunta daw dyan sa lugar nila. So, sumabay ako para nga malaman ko kung saan nakatira. Yun nga, medyo sulok ang bahay nila. So, talagang hindi ko makukuha kung ako lang. <laughs> So, ayan, finally, thank you Lord kasi nga nagkita ulit kami. Yan, namimiss ko na yan kasi alam nyo ba guys, noon, kaya hindi ko siya nakakalimutan. Noon kasing high school ako, hanggang makagraduate na ako. Nung nandito pa siya, kapitbahay pa namin. Di naman siya talagang dikit sa bahay namin, may distansya. Pero talagang mapagbigay siya. Diyan kami tumatakbo sa oras ng pangangailangan. Hindi siya nag-aatubiling tumulong sa amin kahit na konti lang yung meron siya, binibigay niya talaga. Wala kaming bigas, yan, binibigyan niya kami ng bigas, pinapahiram niya kami. So yun, lahat ng pwedeng hiramin sa kanya, tingin pwede.
So ayan nga mga meses, yung aking niyagis na walis tingting eh nilagyan na niya ng alas. Alas ba ang tawag dyan? Yan. At alam nyo ba guys, akala ko ibibenta niya yan. Tinulungan ko lang sana siyang magyagis ng walis tingting at saka tinulungan din niya ako nung manugang niya. Yan, kaya talagang mabilis, nakabuo kami ng tatlong walis tingting. Yan, ang bilis magyagis din ng manugang niya. So ayan, yan pala guys na niyagis ko na yan is sa akin pala niya yan ibibigay. Ay nako, thankful talaga ako na pumunta ako dyan kasi bibili dapat ako. Hindi na niya ako pinabayad. So wag na daw. Pero that day, wala siyang pera pero ayaw niya magpabayad. Free daw yung walis na yon, o di ba? Ganon siya ka mapagbigay na tao. Nako, nako, nako. Napakabambihira ng ganitong klase ng ugali ng tao na kahit walang-wala na sila is talagang magbibigay at magbibigay siya.